Alright, ayan, good day mga kamukha. Nagbabalik again, Kd35 Vlog. And for today's video is magluluto tayo ng ginto. Ayan, so ang lulutuin natin ginto is galing dun sa linang. Ito yung sinasabi kong linang. Ayan, galing dito. So, <clears throat> ito siya. Ayan, nalinis ko na yan at ito ang ating lulutuin. Pero ito is pare, bali, ano siya, pang third process, fourth process. Ayan, pang apat na process na yata to. So, hindi ko alam kung marami tayong makukuhang ginto dyan o konti. Kasi pang apat na process na siya eh. So, nakahanda ng ating borax, ating butane, ating lutuan. Ayan, nabitak na kasi ito. Kaya hindi na siya pwede. Alright, so start natin ang pagluluto. At wala nang intro-intro. Okay? Okay, so una is painitin muna natin yung lutuan. Ayan, kailangan natin painitin yung lutuan para mas madali siyang maluto. Ayan, tapusin mo tong video kasi marami pa rin nagko-comment sa akin kung paano daw magluto ng ginto. So, gagawan ko ulit ng vlog at ayan, meron tayong lulutuin. <clears throat> At pagkatapos uminit yung lutuan, lagyan natin ng borax. Saka natin ilagay itong lulutuin natin. Ayan, lakasan natin yung Okay, so kadalasan pagka ganitong pang-apat na process o kaya pang-limang process yung pinagkuhanan natin ng ginto, medyo matagal siya. Kasi nga, marami pa rin nakahalo na hindi metal. Parang ano, yung tinatawag naming linang.
Kasi ito dapat binabad ko muna sa asido para matanggal yun. Pero yun, wala tayong naubos yung asido ko. So pagka nagkamali tayo ng pagluto dito, ayan, hihingi na lang ako sa kapitbahay kung meron silang asido. Ayan, unti-unti na siyang natutunaw. Ayan, sana malinaw sa camera. Yun. Ayun, tunaw na. Ng asido ay borax. Up. Yan siya. Naku po. Mukhang kailangan talaga nating ipuro ito. Okay, so kailangan nating ipuro ito para ano, kasi medyo puti siya. Ibabad natin sa asido. Okay, ayan. So maghahanap ako ng asido sa aking kapitbahay, sa mga mababait kong kapitbahay. <laughs> Manghihiram muna tayo doon. Ayan. Tara, manghiram tayo ng asido. Okay, ayan. So meron tayong asido dyan. Ayan, nitric acid. At ang ating pagbababadan. So ito pag binabad natin, sigurado magbabawas to. Magbabawas yung laki at saka timbang niya. Ayan. Kasi nga ipupuro natin. Okay? Ayan, pagbuhos mo na ganyan, may reaction agad yung asido na makikita mo.
Yun, kinakain ng asido yung hindi ginto. Ayan, so yung matitira lang dyan is yung purong ginto. So babalik na lang tayo mamaya kasi yung usok nito is masama sa ilong. Ayan. So iiwan ko tong camera na nakatutok dito. Babalik na lang ako mamaya. Ayan, mabilis yung kanyang reaction eh. Ayan, babalik tayo mamaya.
A few inches later.
Alright, ayan, after 1 hour. Ayan, tapos na rin. So ito, hugasan natin. Let's go. Alright, ayan, huhugasan natin to pero hindi natin itatapon yung kanyang tubig kasi yung tubig nito is may laman siyang silver. Ayan. Yun. Ayun. Okay, luto, luto ulit, luto. Okay, painitin natin yung lutuan. Mukhang paubos na ang aking butane. Sana'y matapos ito.
Lumiit na. <laughs> Lumiit na siya. Nagbawas ang kanyang laki. Oh, lumiit siya. Okay, pwede na siguro yan. Ting! <clears throat> Yun. Ang ganda.
Wow naman! Wow! Wow!
Yan, malinaw na. Kumpara kanina, pero ang pagkakaiba ay ang laki yung binawas. Pero at least naging ano na siya. 22 or 24K. Or 21K, sabihin na natin 21K or 22 ito. Pero imposibleng walang 24K ito. Yun. <clears throat> Alright, ayan. So, ito na ang ating final product. Ayan. So, nasa 21 to 22 ito carats. Ayan, so ganun yung paraan ng pagluto ng ginto at paraan kung medyo pangit yung pagkakaluto ng ginto nyo, try nyo gayahin yung ginawa ko. Ayan, gumamit lang kayo ng nitric acid para yung nitric acid yung tutunaw sa nakahalong hindi ginto. Ayan. <clears throat> So yun, sana nakatulong tong video to, lalo na sa mga nagtatanong kung paano, kasi marami nagtatanong sa akin na nagluto daw ng ginto ng itim. So kung nangitim yung niluto nyo, malamang eh hindi siya nalinis na husto. Kaya ganun. At saka yung nagtatanong sa akin bakit yung nagluto daw siya eh pumuputok-putok. <laughs> Ibig sabihin, marami pa ring nakahalo dyan na pyrites. Ayan. Kasi pagka niluto mo kasi yung pyrites, pumuputok yan.
Pumuputok-putok yan. Kaya yun yung dahilan kaya yung nagtatanong sa akin na yung niluto daw niya pumuputok-putok. Eh, yun yung dahilan, may pyrites na nahalo dun, hindi purong ginto yung kanyang niluto. Ayan, so sana nakatulong tong video to at maraming salamat sa mga nanood. Ayan. Alright, ayan, so yun, isang mabilisang shoutout sa mga nagpapa-shoutout sa atin at unahin ko na itong si Antingero PH Vlog from Aklan. Ayan, maraming salamat bro at ito yung laging nanonood sa aking video. Ayan, so isang vlogger din yan si Antingero PH Vlog. At shoutout kay Christian Chan from Leyte. Ayan, shoutout sa inyo sa mga taga Leyte dyan, shoutout. Shoutout kay Julina Sarmiento from Pangasinan. Ayan, shoutout sa mga taga Pangasinan dyan. Ayan, shoutout sa inyo. At shoutout kay Alan Vega from Naga. Ayan, shoutout sa mga taga Naga dyan. At shoutout kay Sinina TV. Ayan, so shoutout Sinina TV. Ayan, so kung gusto mong ma-shoutout sa aking video, mag-comment ka lang dyan. At kung may gusto kang malaman sa aking vlog for today, eh, huwag kang mahiyang mag-comment dyan at susubukan nating sagutin yan sa abot ng ating makakaya. At mag-PM ka lang sa aking Facebook page kung meron ka pang gustong malaman. Ayan, so PM ka lang sa aking Facebook page, Kd35 Vlog. So yun, hanggang dito na lang tong video ko at kung bago ka lang sa aking video, baka naman pwede pa-subscribe dyan, pa-like and share. At para lalo kang updated sa mga video na aking ina-upload, kalimpangin mo yung notification bell icon dyan. Okay, ayan, maraming salamat. And again, Happy New Year! Bye-bye!